Oh.
Kumakain ka ba ng pinya?
Pinya, oh, nakakain ako pinya.
Kumakain ka?
Oh.
Karera tayo.
Sige. Oh. Inupit yung pinya, panalo ako.
O, pag nanalo ka sa akin.
Hindi ko, hindi ko mananalo sa akin. Kasi ito oras, ubos na sa akin yun.
Ah, ano isang oras sa akin? Five minutes lang.
Oh. Yari, inupit ko pinya, malakas rin yung bibig mo sa akin.
Oo.
Oh.
Talas. Yung isa, yung hindi nabiyak. Maganda, yung matamis. Parang hindi na matamis to eh.
Matamis siya.
Matamis to?
Oo. Ayun muna bago.
Ayan. Kailangan walang matatapon, Vandam, ha?
Oh, talaga walang tapon.
Mga kababayan, karera kami ni Vandam kumain ng pinya. Sinong mananalo?
Ako, akong panalo.
Sigurado ka, ha?
Oh, <laughs> mirato ko.
Walang malalaglag, walang matatapon, ha?
Oh, oh, wala laglag, wala tapon.
Ayan, oh. Ano?
Ay, matamis na pinya.
Eh, tignan natin.
Oo, matamis yan.
Oh.
Dito ka. Bintahan nyo muna si sir.
Oo, sige, sige.
May asin kayo?
Oh, meron, meron.
Ayun.
Boss na boss. Ito. Apat ko
Dito tayo.
Tayo.
Dito tayo.
Hindi na ano, pag ani nalo, yung matamis
Matamis to, hindi.
yung matamis yan.
Halika, Vandam. Dito tayo. Bilisan mo. Oh, wait lang.
Kailangan ko libre.
Ha?
Libre.
Kailangan mo repair eh?
Si, si Postag, gagawin natin libre. Ikaw libre ko. Libre. Oh. Si Postag, libre. Sige.
O stop sa repair eh.
Oh.
Teka lang. Ano?
Oh.
Okay na?
Okay na.
Game tayo?
Dito tayo.
Asin. Kailangan walang matitira, ha?
Oh, wala tira. Eh, wala tira. Paano preno ko?
Ha?
Prenyon.
Oo.
Ito, prenyo na, prenyo pa. Prenyon.
Pag naumay ka, kuha ka asin dito.
Oh, atin.
O, lagyan ko asin.
Hindi, unti lang.
Ganyan mo lang.
Kasi maalat eh.
Hindi.
<laughs>
Paikot mo, paikot. Okay na, shock mo eh.
Yan.
Wait lang. Dadayain mo na naman ako eh.
Hindi, hindi ako dadaya.
Huwag ka madaya.
Sige.
Woo! Kampay tayo.
Sampay.
Oh, kailangan walang titigil, mabilisan ha.
Oh, oh, bilisan. Sige. Oh, oh, rato.
Sigurado ka. Oh, invite muna natin sila.
Mga, mga pan, mga pawis. Ako pa rin yung mga nalo. Di titarangke. Kita mga nalo ko. Titarangke yung mga nalo. Ako pa rin yung mga nalo.
Siguraduhin mo, banatan kita ngayon pag natalo ka.
Oh, oh, rato. Sige, panalo ako.
Panalo ka, di panalo ka, may premyo ka.
Talo.
Ha?
Rinyon.
Hmm, patay tayo dyan. <laughs>
Ito ko, rinyon, rinyon ko.
Oh, sige.
Sige.
One, two. Dito ka sa una.
One, two.
Hmm. Okay. Hindi, dyan na.
Ah.
Yan, para hindi mo ko dadayain.
Ah.
Okay?
One. One.
Doon ka lang titingin. Hindi, bibili sila.
Hindi, ayaw mo, ayaw mo.
<laughs> Bibili sila, bibili. Oh.
One, two, three, go.
One, two, three, go! Mm. Ubusin mo ha, huwag yung sinisip-sip lang. Mm. May itim. Ay, madaya ka, nakikita kita. Ubusin mo.
Lunukin mo, Vandam. Hindi mo atanin. Para manalo ka. Huwag mo nang nguyain. Huwag mo nang nguyain. Lunukin mo.
Oy, madaya ka ha. Ama, ubusin mo.
Meron pa.
<laughs> Meron pa, ubusin mo. Ako, inubos mo.
Oo, basta. Hmm. Paano yan? Panalo ako.
Panalo ako eh.
Pwede naman, lagi-laging tira. Ako ang late-late, oh. Oh.
Hinati mo eh.
Ano? <laughs>
Hinati mo eh. Madaya ka eh. Ah, tama mo ba dito po?
Ha?
Huwag mo ate, buyo kakainin mo.
Buo yan. Ano ka ba kinain ko?
Ano po? Hinati mo, hinagis mo.
<laughs> Kayo na lang mag-decide mga kababayan kung sino panalo. Ano? Isa pa.
Ha?
Isa pa?
Okay na, mabubuntot ang tiyan ko.
<laughs> Si Kuya Jesse naman at saka si Tax. Oh. Asan, asan na yun?
Titirangke kita mga nalo, titirangke.
Sayang, matamis.
Ako pa rin, ako pa rin mga nalo. Reunion ko. Reunion.
Anong trilyon?
Oh.
Oh, tingnan mo, oh. Bumili ako ulit.
Saan?
Matamis.
Matamis.
Hmm.
Nagis mo yung talati.
Hmm?
Yung talati, nagis mo.
Hindi.
Hindi mo inagis?
Hmm.
Nakita ko eh.
Sarap.
Talaga, pati yung tiyan mo, walang muscle. Ah. Malambot.
Oh, meron?
Ha?
Matigas? Patingin? Hmm. Mm-hmm. Ang laki.
Ang laki.
Hmm.
Bun bundat.
Hmm.
Kaya bilis ko yun, matamis pinya. Dati, walang ilaw, matamis. Hinog. Hinay mo pinya, sasarapan tayo, matamis yung pinya. Oh, ano hintay mo? Tayo na.